Palit! Palit, man! Palit? Aduh, ayo. Aduh, sayo lah. Sayo lah, Sayudin. Gimana, Sayudin? Gimana, Sayudin? Gimana? Oke. Okay. Oke. Okay. Okay. Ah, mara na kita kaulo kaya diba para pistingan niyo. Mara duduta kam sa. Ah, na ni eh. Adi pa ma'am, ulit pa tak sayo. Ang ah, magtesting diri kay dagko, nitigan la. Di tinag nakakaon. sa'yo? Oh.

kurawra? Suka kurawra. Oh, tara, kayo kita ka, Sus. Okay mo yan yun. Yan na boss, kayo busog ka. Yan na po, kaon. busog Ano nga kayo? Yan na. Kami lukod mga busog. Busog na kam. Ayun. Ay yan na po lang. Porsip, porsip nila amon. Matindis kami. Pinsan ka lang amon. Para iwas ka kuhan, iwas lason. Naman, hindi ka mabung yun. Hindi lang busog ka. Ayun na kang boss, magparabung yun ha? Oo. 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 Obrigado.